Hi mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon pag-uusapan po natin ng mga klase ng babae na reyna ang tingin ng mga lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang klase ng babae na talaga mang reyna ang tingin ng mga lalaki is yung marunong sumunod sa lalaki. Yan ang unang bagay inspired na ginagawa ng isang babae na talaga namang para sa amin ay parang isang reyna. Alam nyo, ka-inspired, kung matututo kang sumunod sa isang lalaki, ay mas lalo kanyang mamahalin. At dahil doon, ituturing kanyang parang isang reyna. Diba? Eh, kung gusto mong ituring kanyang parang reyna, dapat matuto kang sumunod sa kanya. Dahil kung hindi mo gagawin yan, bukod sa hindi kanya ituturing na parang reyna, eh baka iwanan ka pa niya at lagi lang kayo mag-away. Ka-inspired, tandaan mo yan. Bilang isang babae, dapat nagpapasakop ka sa lalaki. Bilang isang babae, dapat sumusunod ka sa lalaki. Nakikinig ka sa kanya at nagpapakumbaba ka sa kanya. Hindi sa lahat ng pagkakataon, hindi sa lahat ng bagay, oo. Naiintindihan ko kayo. Pero kapag tama naman ang isang lalaki, or wala namang mali sa sinasabi niya, or wala namang mali sa inuutos niya sa'yo, o sinasabi niya sa'yo, matuto kang sumunod. Sapagkat ka-inspired, kahit naman sa isang kaharian, ang hari ang nasusunod. At kung gusto mo na mas lalo kang mahalin ng partner mo, ng boyfriend mo, ng asawa mo, ay talaga namang ka-inspired gawin mo yan. Sapagkat hindi ka magsisisi, dahil ang isang lalaking nagmamahal ay tutumbasan yan ng pag-ibig, ka-inspired. At ang pangalawang klase ng babae ka-inspired na reyna ang tingin ng mga lalaki is yung babae na malawak mag-isip. Yan ang pangalawa ka-inspired. Alam nyo, ayaw namin sa mga babaeng makitid ang utak. Sa totoo lang, eh yung iba nga, sa totoo lang, real talk lang, yung iba, ang pangit na nga ng ugali, ang kitid pa ng utak. Huwag ganyan ka-inspired. Ayusin yung personality nyo, magpaganda kayo, at sikapin nyo na maging matalino, malawak mag-isip. Hindi yung konting ano lang, eh, magagalit ka na, totoyoin ka na, totopakin ka na, magsiselos ka na, magdududa ka na, mangaaway ka na, mangbubunganga ka na. Kaya naman ka-inspired, huwag ka maging ganyan. Kung lalawakan mo ang isip mo, sigurado ang isang laki hahanga sa'yo. At dahil doon tataas ang tingin niya sa'yo. At kapag tumaas ang tingin sa'yo ng isang laki na para bang isang reyna, high value, ay mas lalo kanyang mamahalin at liligaya ka, ka-inspired. At ang pangatlong klase ng babae ka-inspired na reyna ang tingin ng mga lalaki is yung babaeng hindi pasaway. Yan ang pangatlo ka-inspired. Pasaway ka ba? O hindi naman. Alam nyo, sa napapansin ko ngayon, karamihan ng kababaihan medyo pasaway eh. Paano naging pasaway ka-inspired? Yung una sa lahat, ito ah, mga example ng pagiging pasaway ng babae.
Yung nagchi-cheat, nanloloko. Pangalawa, nagsisinungaling. Pangatlo, nagmumura, nagbibisyo. At lagi nakikipagtalo, lagi nakikipag-away. Siya lagi ang tama. Hindi pwedeng magkamali. Talaga naman ka-inspired. At yung babae na talaga namang hindi marunong humawak ng pera sa pinaghirapan ng asawa niya. Huwag ganyan ka-inspired. Huwag kayong maging pasaway upang ang lalaki ay hindi ma-stress sa inyo at mas lalo kanyang mahalin. Dahil kung magiging pasaway ka, imbis na ituring kanyang reyna, ay ipagtatabuyan kanya ka-inspired. At ang pang-apat na klase ng babae ka-inspired na reyna ang tingin ng mga lalaki is yung maalaga at maasikaso sa lalaki. Talaga naman ka-inspired, kung magiging maalaga ka at maasikaso ka sa partner mo, ay siguradong mas lalo kanyang mamahalin, papahalagahan at iibigin sapagkat ka-inspired, ang isang babaeng parang isang reyna na high value ay marunong mag-asikaso sa kanyang hari. Talaga naman ka-inspired. Paano kanya ituturing na parang reyna kung ikaw mismo hindi ka marunong mag-asikaso sa partner mo? Diba? Eh, yung babae dyan masyadong pabebe, tamad at batugan. Huwag kayo maging ganyan. Lalo na kung nag-asawa na kayo. Tandaan nyo, kapag nag-asawa na kayo, ay dapat marunong kang mag-asikaso sa partner mo, sa mister mo. Sa nakikita ko yung iba, eh, hindi ko alam kung bakit nag-asawa eh. Hindi naman pala marunong sa mga gawain bahay. Hindi naman pala, tamad naman pala mag-asikaso sa mga anak. Batugan mag- mag-alaga sa asawa. Diba? Sabi ng iba, hindi man kailangan alagaan yan ka-inspired. Hindi man kailangan asikasuhin yan, malaki na yan, matanda na yan. Oo nga. Pero bakit? Hindi ba bilang isang babae, kailangan ganyan ka sa mister mo? At dapat, lalo na kung siya ay pagod sa trabaho. Eh, inspired, may trabaho din naman ako. Eh, kailangan nga mag-asi- mag-alagaan kayong dalawa. Asikasuhin mo siya, sigurado kung aasikasuhin ka din yan. Paano yung gaganahang asikasuhin ka at alagaan ka din? Kung ikaw mismo, bilang isang babae, di ka ganyan sa kanya. Di ba? Ka-inspired, huwag kang laging magdahilan. Gawin mo palagi kung anong tama sapagkat kapag ginawa mo yan, ang isang lalaki ay mas lalo kanyang mamahalin at malalayo kayo sa pagtatalo dahil doon ituturing ka niyang parang isang reyna ka-inspired. At ang panglimang klase ng babae ka-inspired na talaga mang reyna ang tingin ng mga lalaki is yung babaeng araw-araw nagpapaganda. Yan ang panlima ka-inspired. Kaya dapat napakahalaga na araw-araw ka nagpapaganda. Kahit pa sabihin natin may pinag, ma-busy ka o sabihin natin uh, maraming problema, may pagsubok, sikapin mo pa rin laging uh, alagaan ang sarili mo. Diba? Hindi man sobra, at least iniisip mo ang sarili mo. Ganon din ang kalusugan mo. Dahil hindi lang naman para sa iyo yan, kundi para na rin yan sa partner mo, sa mga, kunyari, may anak na rin kayo, di ba? Ang kalusugan mo, ang itsura mo. At para kahit papaano, ay hindi mas lalong maturn up ang partner mo sa'yo.
Dahil yung iba sa napapansin ko, sa, pero, dahil sa nakikita nilang mahal na mahal na sila ng asawa nila, mahal na mahal na sila ng boyfriend nila, sobrang in love na sa kanila yung partner ng lalaki, eh tumitigil, tumitigil na yung pag-improve ng sarili. Sapagkat ang iniisip nila, mahal na mahal naman ako ng lalaki na yan, mahal na mahal ako ng mister ko, ng boyfriend ko, di ko na kailangan magpaganda, di ko na kailangan magpa-sexy, di ko na kailangan mag-ayos, di ko na kailangan alagaan ang sarili ko, at hindi ko na kailangan mag-self-improve. Dahil mahal naman niya ako eh. Di naman niya ako ipagpapalit sa iba. In love na in love sa akin. Naghahabol sa akin. Baliw na baliw sa akin. Huwag kayo masyadong kampante. Huwag kayo masyadong magtiwala sa sarili niyo. Sa bagay na yan. Bakit? Sapagkat ka-inspire. Ang lalaki talaga namang lalaki. Kung papabayaan mo ang sarili mo at hindi mo, hindi ka magpapaganda, hindi ka mag-i-improve, napakaraming babae sa mundo. Maraming nagagandahang babae sa paligid. Yung iba ang babata pa, ang sexy pa, mukha pang artista. Kaya talaga namang ka-inspired, kahit na hindi ka man artistahin, hindi ka man pinanganak na talagang maganda, hindi ka man kaakit-akit, at least nag-aayos ka ng sarili mo, ipagmamalaki ka niya. Ang pag-ibig niya sa'yo, mananatili at ang magiging kaakit-akit ka palagi sa kanya. Dahilan kung bakit ikaw pa rin ang magiging reyna para sa isip at puso niya, ka-inspired. At ang pang-anim na klase ng babae ka-inspired na reyna ang tingin ng mga lalaki is yung alam kung anong klaseng kasuotan ang babagay sa kanya. Yan ang pang-anim ka-inspired. Bilang isang babae high value o parang isang reyna. High value kasi, di ba? Yung mga reyna, mga high value yan. Dapat alam mo yung babagay sa iyong kasuotan. Alam mo kung anong susuotin mong damit, yung outfit mo, di ba? Yung, uh, sabihin natin yung sinusuot mo. Yung iba kasi kung ano-ano lang sinusuot eh. Yung iba naman, nakikiuso lang kahit di bagay sa kanila. Yung iba kahit malaswa para lang mapansin sila. Yung iba talaga naman ka-inspired, masyadong uh, kinakawawa yung sarili, masyadong tinitipid yung sarili. Ayaw gumastos para sa sarili nila. Huwag kayong ganyan. Huwag maging tamad, huwag maging gaya-gaya, huwag, huwag lagi sunod sa uso kung di man bagay, kung di man bagay sa'yo. At huwag kang masyadong kuripot sa sarili mo. Mag-invest ka sa sarili mo, sa sinusuot mo, alamin mo kung anong bagay sa'yo, magpaganda ka, magpa-sexy ka. At talaga namang ayu- ayusin mo palagi ang uh, sabi natin sinusuot mo sapagkat malaki ang parte niyan upang maging kaakit-akit ka sa mata ng mga kalakihan at upang maging kaibig-ibig ka sa partner mo at upang ituring ka ng isang high value. Totoo ba yan, ka-inspire, ituturing niya ba akong parang isang high value kapag ka maganda palagi ang suot ko o bagay palagi sa akin ang sinusuot ko? Oo, ka-inspired. Nakakadagdag ng malaki yan. Hindi lang konti, malaki. Totoo yan. Di ba? Eh, kung suot mo lagi mukha kang manang, yung suot mo palagi, kala mo laging mamamalengke lang. Yung suot mo palagi, kala mo eh, nakapantulog ka pa. Aalis kayo, pupunta kayo sa S M, nakapantulog yung suot mo. Talaga namang di ka nag-aayos. Hindi mo iniisip ng mabuti kung anong dapat mong suotin.
Magiging proud ba sa'yo yung lalaki pag ganon? Oo, mahal ka niya. Oo, proud siya sa'yo. Hanggang kailan? Talaga naman ka-inspired. Alamin mo yung mga bagay na kasuotan sa'yo. Isipin mo mabuti kung paano mas lalo magiging kaakit-akit ka. Sapagkat parte yan ng self-improvement mo. At upang ang lalaki ituring kang high value at maging tunay kang high value, reyna sa mga mata niya, ka-inspired. At mapitong klase ng babae ka-inspired na reyna ang tingin ng mga kalalakihan is yung babaeng maalaga sa katawan. Yan ang mapito ka-inspired at pinakahuli. Alam niyo mga ka-inspired, bilang isang babaeng parang isang reyna sapagkat high value, mataas ang halaga, ay kailangan uh, alagaan mo ang katawan mo. Totoo yan. Sa sa talaga namang simbolo ng pagiging isang high value, yung babaeng maalaga sa katawan. Tingnan niyo yung mga babaeng high value, di ba? Ang gaganda ng katawan nila. Tingnan niyo yung, ibang, yung mga babaeng high value, di ba? Nasa gym, nagja-jogging, maaga gumigising para lang mag-exercise, maaga gumigising para lang mag-jogging, maaga gumigising para uh, magpapawis. Uh, hindi, hindi puro hilata, hindi puro upo, hindi puro dahilan. Talaga naman ka-inspired. Magaganda yun ha. Yung iba doon, matataas pang status, magaganda ang buhay, pero hindi tatamad-tamad, hindi maarte. Ano naman kung pagpawisan ka? Ano naman kung maarawan ka? Ano naman kung mapagod ka? Ano naman kung gumising ka ng maaga? Ano naman kung sabihin nating sumakit ang katawan mo sa pag-exercise? Kung gaganda naman ang katawan mo, kung mag-i-improve ka naman, matuto ka sa kanila. Talaga naman ka-inspired, maging inspirasyon mo sila upang mas lalo kang maging high value. Totoo yan, ka-inspired. Matuto kang magtiis ganda, matuto kang magtiyaga at maghintay, maghirap sa mga bagay na yun sapagkat yan ang proseso. Lalo na kung medyo lumalaki ka na. Talaga naman, totoo lang, real talk lang. Pagandahin mo ang katawan mo at sigurado ko maraming maaakit sa'yo. Maraming magkaagusto sa'yo at ang partner mo mababaliw sa'yo. Dahil doon tuturing kanyang mataas ang halaga mo. High value at parang reyna sa mga mata't puso niya, sa buhay niya, ka-inspired. So mga expert din po, na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, ay pakimessage lang po sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat ako at ako mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!